Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sa panahong si Jesus ay gumawa sa Judea, gumawa siya ng lantaran. Ngunit ngayon, gumagawa ako at nagsasalita sa inyo ng lihim. Ganap na hindi ito alam ng mga hindi mananampalataya. Ang aking gawain sa inyo ay sarado sa iba. Ang mga salitang ito, ang mga pagkastigo at mga paghatol na ito, ay hayag lamang sa inyo at hindi sa iba pa. Lahat ng gawaing ito ay isinasagawa sa inyo at inihahayag lamang sa inyo. Wala sa mga hindi mananampalataya ang nakakaalam nito dahil hindi pa dumarating ang oras. Malapit nang maging ganap ang mga taong ito matapos na tiisin ang mga pagkastigo. Ngunit walang alam ang mga nasa labas tungkol dito. Masyadong nakatago ang gawaing ito. Para sa kanila, natatago ang pagkakatawang tao ng Diyos, ngunit sa mga nasa daloy na ito, maaari siyang ituring na hindi lihim. Kahit na ang lahat ay bukas sa Diyos, na ihahayag ang lahat at inilalabas ang lahat. Totoo lamang ito sa mga taong naniniwala sa Kanya at walang ipinaalam sa mga hindi mananampalataya. Ang gawaing kasalukuyang isinasagawa sa inyo at sa China ay mahigpit na nakasarado upang hindi nila malaman. Kung malaman nila ito, paghatol at pag-uusig lamang ang gagawin nila rito. Hindi sila maniniwala. Ang gumawa sa bansa ng malaking pulang dragon, ang pinakapaurong sa mga lugar, ay hindi madaling gawain. Kung ang gawaing ito ay ihahayag, magiging imposibleng magpatuloy. Ang yugtong ito ng gawain ay sadyang hindi maisasagawa sa lugar na ito. Kung ang gawaing ito ay isasagawa ng lantaran, paano nila pahihintulutan itong sumulong? Hindi ba ito magdadala pa ng mas malaking panganib sa gawain?
Kung hindi itinago ang gawaing ito at sa halip ay isinagawa tulad sa panahon ni Jesus, nang kamangha-mangha siyang nagpagaling ng may sakit at nagpalayas ng mga demonyo, hindi ba matagal na sana itong ikinulong ng mga demonyo? Kaya ba nilang tiisin ang pag-iral ng Diyos? Kung papasok ako ngayon sa mga sinagoga upang mangaral at magbigay ng sermon sa tao, hindi ba matagal na sana akong nagkadurog-durog? At kung nangyari iyon, paanong patuloy na maisasagawa ang aking gawain? Ang dahilan kung bakit ang mga tanda at kababalaghan ay hindi nahahayag ng lantaran ay para magkubli. Kaya ang aking gawain ay hindi maaaring makita, malaman, o matuklasan ng mga hindi mananampalataya. Kung ang yugtong ito ng gawain ay gagawin sa parehong paraan, tulad ng kay Jesus sa kapanahunan ng biyaya, hindi ito magiging matatag gaya ngayon. Kaya, ang gumawa ng patago sa paraang ito ay may benepisyo sa inyo at sa kabuuan ng gawain. Kapag ang gawain ng Diyos sa lupa ay dumating na sa katapusan, iyon ay kapag ang lihim na gawaing ito ay natapos na, ang yugtong ito ng gawain ay mahahayag. Malalaman ng lahat na may isang grupo ng mga mananagumpay sa China. Malalaman ng lahat na nasa China ang Diyos na nagkatawang tao at dumating na sa pagtatapos ang kanyang gawain. Doon lamang magliliwanag sa tao. Bakit hindi pa nagpapakita ang China ng paghina o pagbagsak? Lumalabas na ang Diyos ay personal na nagsasagawa ng kanyang gawain sa China at ginawang perpekto ang isang grupo ng mga tao bilang mga mananagumpay.